Nabayaan mi Nabi mga guys. Mangangao na lang kami. Nabayaan mi super cute. Nabiyaan. Mangga din. Sige. Din, ayo. Oh, sige niyan. Pongko pongko. Kanta mo silupin Lupin da. nila <laughs> tanong kay sinak Sa gasa ko Sa kita kasi Royalen oi. Kraba. Kain dapit. Blagir. Blagir nata kay. Hello guys. Guys. Diman diman. Chun Chun 700 lah. Oh, Didi, Meli Cempak Siu. Anak ya, Diman, Didi. Kain kita dyan. Hayahay. Hayahay ang buhay. Wash out. Eh. Wash out. Wash out. Eat, <laughs> <laughs> Wash out.